Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ito nga po pala ang iyong lingkod, 5mblog. Bago natin umpisahan ang video kong ito ay hinihiling ko po sana ang like, share and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Okay, wag na nating patatagalin at uumpisahan na natin ang video ito at wala naman na tayong hinihintay. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang mga katanungan na tinatanong sa akin sa Facebook, sa aking channel na saan ba ginagamit ang body filler. Ngayon, ang pag-uusapan natin dito ay body filler, ang masilya. Kasi hindi maiwasan na ang mga baguhan o yung mga gustong matuto sa pagpipintura ng kanilang bahay o mga sasakyan, maraming tao ang gustong matuto nito kasi sa napaka taas na labor pag magpapapintura ka, yung iba sila-sila na lang ang nagpipintura. Ngayon, ipapaliwanag ko dito ang body filler. Gaya ng nakikita nyo sa aking mga video, sa aking mga project, flooring, wall, solid wood na kahoy, plywood, cabinet, diyan ginagamit ang body filler. Sa mga gap na maluluwang, kahit hindi na kayo gagamit ng gasa sa mga kisame, basta meron lang gap na papasukan ng masilya. Pero pag magduduko kayo o varnish sa mga gap, body filler ang imamasilya. Pwedeng irekta, kailangan malinis ang mga gap, walang mga alikabok o anumang bagay na magpapatuklap sa masilya. Kung sa mga cabinet naman ay pwede nyong pahiran ng epoxy primer, halimbawa duko, body filler ang gagamitin, pwede. Kailangan magpapahiran nyo muna o isprayhan nyo siya ng epoxy primer bago kayo magmamasilya ng body filler. Ang body filler ay napaka-epektibo nito sa mga gap ng kisame. Kahit 5 guhit o 5 cm, pwede nyong irekta yung body filler. Pero ang suggest ko lang, mas maganda bago kayo magmamasilya sa mga kisame, kasi pag kisame, halimbawa hardiflex o plywood, papatungan yan ng water base na pintura o anong klase ng pintura. Huwag nyo lang kalilimutang gumamit ng epoxy primer. Pag natuyo, pwede ng body filler. Sa mga flooring naman, halimbawa lumang flooring na malalaki ang gap, linisin lang mabuti at kiskisan yung mga gap para matanggal yung mga, halimbawa may floor wax, kiskisan lang yung mga gap niya para matanggal yung mga oily na mga bagay. Pwedeng irekta, pwedeng epoxy primer muna bago body filler, mas matibay. Sa mga Nag-aalinlangan kasi ang body filler matigas. Pag solid wood ang flooring, huwag kayong matakot na magmasilya sa flooring o sa mga dingding, sa mga gap. At maraming paraan dyan, maraming paraan para madaling matanggal ang masilyang yan. Masilyang yan, kailangan lang gamitan ng grinder na may balang liha. Rate number 60. Marami kang nabibili yung mga disc na ibinabala sa grinder. Yan lang ang body filler, ang paliwanag ko dyan na isa sa pinakamatibay, first class na masilya yan ng body filler. Kaya sa mga baguhan, huwag kayong matakot sa paggamit ng body filler. Pag baguhan kayo, konting hardener lang ilalagay nyo. Titigas at titigas din yan. Subok ko na yan kasi dati rin akong gumamit ng body filler. Palibasa baguhan ako ay mahirap pag maraming hardener. Kailangan katamtaman lang para hindi ka agad titigas. Yan ang body filler na matibay sa mga gap ng kahoy, gap sa konkreto, sa kisame. Bago magbarnish, pwedeng body filler sa mga gap. Pagduko sa cabinet, sa mga maluluwang na gap, pwedeng pwede yan. Pwede rin panduko. Kaya lang pag magduko kayo ng kisame, kailangan spray nyo ng epoxy primer bago kayo mag body filler. Nasa primer ang buhay ng body filler. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y nakapagbigay ako ng konting tips sa inyo. Kung may katanungan po kayo ay mag-comment lang po kayo sa baba at aking sasagutin ang inyong mga kasagutan. Marami pa akong i-upload na video tungkol sa mga masilya at mga iba't ibang klase ng pintura. Sana'y nakapagbigay ako ng konting tips sa inyo at sana'y may natutunan kayong konti sa akin. Maraming salamat po. Ang iyong lingkod, 5mblog.